Ikot lang ako. Ikot ako sa kabila, ikot ako. Tara.
Babae yung dalawa, sinusundan ako.
Babaeng dalawa.
Oh.
Oo, oh, sinundan na ako. Naalala mo, sinundan ako nandiyan.
Ha?
Pokpok yun. Humingi ng bayad. Pokpok yun. Nagpapakon yun. Kailangan ng pera.
Puti-puti eh.
Oo. Oo, kailangan nila may pera ka. <clears throat> Alam nila may pera ka. Ano.
Pagtalikod ko eh, ay, sabi niya, ay. Balik, balik din siya. Punta din siya doon sa pupuntahan ko.
Ah, kung ano, hinabol dyan, di ba? Nung kasama-sama tayo lahat. Nagpapabayad yun. Nandun ka ba noon? Kasama ka ba noon? Hindi ka kasama noon? Hinabol kami, kita nila mama. <laughs> Narangan nila mama. Pokpok, basta pokpok, kailangan ng pera. Lalo na pag gwapo, siyempre. Ibang pokpok, pag type nila, nagpapatira sila eh. Mga pokpok na iba. Kahit walang bayad yun.
Kahit, kahit di natao.
Oo, nakakatakot kasi isipin mo, ang matindi sakit no.
Kahit pa. Wala akong
Grabe ang mga usok to.
Kahit.
Lulukin mo, usok mo.
Dati pag gwapo-gwapo sila, pag nanigarilyo. Kala nila astig sila.
Oo. Mga kabataan, pag nanigarilyo, biro nila. Ano sila ba? Yung matanda na. Open pamilya, gano'n.
Oo.
Diyan kami kumain ni mama. Sarap.
Yung napanig kami ngayon noon pa. Yan. Sarap lugar, malinis ba? Oo.
Ako na ako.
Siya.
Gising ako mga alas kwatro. kwatro. Kaya na ano.
Ha?
Kinagising.
Nagising ako, alas kwatro pa na eh. Ah, mag alas singko na. Alas singko na. Pasado.
Tawag ako tawag ko.
Alas singko pasado, sarap ng tulog ko eh.
Gising siya.
Nagising ako sa kasi nga, tuwing kuwan, nagcha-charge, tinitingnan ko ang charger, binabantayan ko. Kasi pag, eh, pag sumobra, ano charge?
Siya siya. Pero ianap mo agad.
Ah, hindi. Kuwan, yung natanggal ko to ng kuwan eh, kaya napuyat ako eh. Gigising ako ng, nakatatlong gising ako, katitingin dito. Ala, alas, alauna media. Alas tres. Alas tres, tinanggal ko na. Um, alas tres pasado. Kaya, nagamit ko ng kuwan. Helmet ko lang dito. Helmet. Oh, masilaw yan. Sa helmet, medyo nakaproteksyon. Masilaw pero nakakatitig ka. Pag may helmet, nakakatitig ka.
Yung ano ba?
Yan.
Ube. Ube ano? Ube.
Full na full to ah. Pula pa, tinanggal ko na siya eh. Nabilangan ko lang ng oras. Tinanggal ko na. Yeah, grabe naman itong Tao na to. Gusto ko sa daan pa. Bumarada ka muna.
Hindi dapat
Natural po natin yun eh. Eh, ano sinaunang po natin eh.
Tapos,
Yan, yan. Yan yung mausok na yan.
hindi naman
Halong gasolina. Ah, oo, oh, tubig, may halo na. Oo. Alangis. Ninyasan ko, tuloy-tuloy pa rin. Kahit naka-signal light ako.
para sa
Nag-aalangan ako kahit naka-signal light eh. Hindi tayo mabagal, may bicycle. Marami lang ba?
Sila.
Oo, sa Southville, mura rin doon. Marami tayong dala. Marami tayong dala. Wala, balik na lang. Mamaya, masige ko eh.
Kasi kami ni Mark dito kagabi.
Sumama pa nga.
Sino?
Si Mark.
Oo.
Eh, ano niya si Birds. Sabi niya, eh, sabi ko, Mark, dito ko na lang. Sabi ni Birds. Eh, rest ko lang yung mata ko. <laughs>
Sabi ni Birds.
Sabi ni Mark.
Hindi, kay si Muscato, kasama ba siya?
Ay, hindi. Wala.
Ayun, namili na ako.
Yung kinuha ko yung mga battery, sumama siya.
Ah,
Kinuha ko yung si Birds ah. Si Birds yung nakabol. Hindi ano. Hindi na. <laughs> Naiwan sa gate. Ayun na yung Wigo.
oo. Yung, yung pula.
<laughs>
Hmm, traffic na naman lagi ah.
Bago.
Siguro ang driver niya minsan, nagpa-practice ka na. Mabagal kasi. Laking bagay ng kanabo na ito, e-bike, no? Yan, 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 di ba? Ayan, ayan, ayan. Diba, tsura. Hindi ako maka, makakita lang ako pag mas nakakasilaw eh. Pag hindi nakakasilaw, hindi ka makakita rito. Gas-gas na yung mga kanya.
Oo nga. Mas gusto kaya.
Palaki-laki na eh.
Parang,
Ay, pangit ko.
parang na pang ano.
Mama, sa mayor.
Parang pang, ano niya lang eh.
Susugal. Ito si Ate Jenny, hiningan, bigay naman agad. Itong,
Oh! Ah, kamusta? Yung kamusta? Ano mga ano
yeah, baka magkwan ka. Baka pang shabu mo lang.
Hindi pa na hindi yata gusto
Oo, oh, si, si, si Biboy taga-sumbong sa akin eh. Papagalitan niya yung dalawa. Tapos, nahuli niya, papagalitan niya. Tumigil-tigil ka, people, bugbugin ka namin. <laughs> Sabi ka, sabi sa kanya. Kaya nung nagkaroon siya ng anting-anting, oh, hinamon niya, gusto niya, tagaan tayo eh. <laughs> Hinamon niya yung dalawa. Sabi naman ni Uge, madaya ka, di ka tinatablan. <laughs> Hindi raw tinatablan eh. Gusto ko rin sama sa vlog yun eh. Nagkon si Ate Jenny. Nagsabi si Ate Jenny na kung bigla nawala yung pahina nyo, sabi niya. Sabi ko, nahahack si Kuya eh. Sana tuloy-tuloy na yun eh. Yung pahina daw natin, yung bayani ng bahay mo. Sabi ko, Bayani Works na. Sabi ko, sabi niya, nag, lahat ng mga taga-Matig nag-live na dun eh. Kasi papagawa sila ng bahay eh. Napagawa ba na libre? Eh, sabi ko, umayaw yung aming kon eh. Kasi wala na nga. Yung aming, ang tawag doon, magiging kon namin. Yung taga-ibang bansa na magkukuha sa amin. Kasi oh, sponsor yun.
Okay. Delikado yun.
Oo, delikado.
Baka.
Lipad-lipad ko dyan. Eh kung apaw-apaw yan, hindi mapapansin yan.
Kaya nga, no.
Kaya pag ako nagbabike, iniisip ko na yan. Iniisip ko na apaw-apaw na yan. Kasi sa ganyan ako lumipad, yung nagbabike ako, buti naka-helmet ako sa Las Piñas. Punta kami ng Depong Parañaque. Apaw, pantay ang kalsada.
Santa Rosa kaya? Dito.
<coughs> Saan Santa Rosa?
Ah, dito.
Ah, meron yan, meron yan dyan. Ano? Dito tayo, balik. Meron yan. Balik tayo. Balik ako ha. Siguro. Ah, dito din oh. Grabe, ayan oh. Nakapotos lang yan oh. Dito, Pinoy din nga eh. Babaguhin ko lang yung ako, yung vlog ko.